Magandang araw, kapatid. Welcome sa Mga Panalangin Channel. Sa mundong puno ng pagsubok, minsan ang kailangan lang natin ay katahimikan, pananampalataya, at isang taimtim na panalangin. Sa video na ito, samahan mo akong manalangin, hindi lang para sa ating sariling pangangailangan, kundi para sa kapayapaan, kasaganaan, at pagpapala para sa ating lahat. Ihandog natin ang ating oras sa presensya ng Diyos. Ito ang ating panalangin para sa pagpapala at biyaya. Aming Amang nasa langit, Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ikaw ang simula at wakas, ang Alpha at ang Omega. Walang kapantay sa kadakilaan at kapangyarihan. Lumalapit po kami sa iyo ngayon ng may buong pagpapakumbaba, may pusong handang magpasakop, may espiritung naghahanap ng iyong presensya, at kaluluwang umaasang muling mapuno ng iyong liwanag at biyaya. Alam naming hindi kami karapat-dapat, hindi namin kayang bayaran ang kabutihang loob na patuloy mong ibinubuhos, ngunit sa kabila ng aming mga kakulangan, pinili mong mahalin kami, patawarin kami, at pagpalain kami. Panginoon, bago kami humiling, nais naming pasalamatan ka muna sa lahat. Salamat sa bawat paggising sa umaga, sa bawat pintig ng aming puso, sa bawat hininga na aming nalalanghap, sa tahanang aming tinutuluyan, at sa mga taong patuloy mong ginagamit upang iparamdam ang iyong pag-ibig. Salamat sa biyayang hindi namin laging nakikita, ang kaligtasan, ang kapayapaan ng isip, ang lakas sa kabila ng problema, at ang pag-asa sa gitna ng kawalan. Ngunit ngayon, O Diyos, kami ay lumalapit sa iyo upang humiling. Humihiling kami ng iyong biyaya, ang iyong masaganang pagpapala, hindi lamang para sa amin, kundi para sa aming buong pamilya. Pagpalain mo, O Diyos, ang aming tahanan. Basbasan mo po ang aming mga magulang. Bigyan mo sila ng lakas, mahabang buhay, at kaligayahang galing sa iyo. Sa mga anak na lumalaki sa mundong puno ng tukso, gabayan mo sila at ituro mo sa kanila ang tamang daan. Sa mga kapatid naming may mabibigat na pinapasan, pagaanin mo ang kanilang mga dalahin, hipuin mo ang kanilang mga puso, gamutin mo ang sugat ng kanilang damdamin, bigyan mo sila ng biyaya ng kapatawaran, ang pagkakasunduan, ang pagkakaisa.
Panginoon, itinataas namin sa iyo ang mga naghahanap ng trabaho. Sa mga kapatid naming matagal nang nag-a-apply, bigyan mo sila ng lakas ng loob, ang kumpiyansa sa sarili, at ng bukas na pintuan. Ihanda mo sila hindi lamang sa pagtanggap ng trabaho, kundi sa pagiging ilaw sa kanilang magiging trabaho. Ikaw na Diyos ng pagkakataon, buksan mo ang mga oportunidad na magpapalawak sa kanilang pananampalataya at kabuhayan. Sa mga manggagawang pagod at nanghihina, bigyan mo sila ng kapahingahan, ang bagong sigla, ang biyayang hindi lang material, kundi espiritual. Panginoon, para sa mga may negosyo, palawakin mo ang kanilang nasasakupan. Bigyan mo sila ng kaalaman upang makagawa ng matalinong desisyon. Ingatan mo ang kanilang puhunan at ilayo sa anumang uri ng pandaraya at pagkakautang. Naway maging instrumento rin sila ng iyong kabutihan, na sa bawat tubo, may kasamang tulong sa nangangailangan, na sa bawat pag-unlad, may kalakip na pagkilala sa iyo bilang pinagmulan ng lahat. Para sa mga kabataang nag-aaral, O Diyos, pagkalooban mo sila ng talino, ang sipag, ang tamang impluensya. Iligtas mo sila sa tukso ng katamaran, bisyo, at barkadang masama. Bigyan mo sila ng pangarap, ang direksyon, at ng pananampalatayang nagmumula sa iyo. Hindi rin po namin kinalilimutan ang aming mga kababayan sa ibang bansa, mga overseas Filipino workers na nagbabanat ng buto, malayo sa pamilya, malayo sa bayan, ngunit hindi malayo sa iyong mga mata. O Diyos, balutin mo sila ng iyong proteksyon. Ingatan mo sila mula sa pang-aabuso, sa kalungkutan, sa pagkasifayo. Bigyan mo sila ng mga amo na makatao at ng mga kasamahan na may malasakit. Palitan mo ng kasaganaan ang kanilang sakripisyo at pagpalain mo ang kanilang mga ipinapadalang tulong sa pamilya. Panginoon, Diyos na nagpapagaling, inilalapit namin ang mga may sakit. Alam naming walang sakit na hindi mo kayang gamutin, walang sugat na hindi mo kayang hilumin. Itaas mo po sila mula sa kanilang karamdaman. Bigyan mo ng himala ang mga nasa ospital, ang mga hindi na makabangon, at ang mga nawawalan na ng pag-asa.
Maging ikaw ang gamot na tunay, ang lakas sa panahong mahina, ang pag-asa sa panahong madilim. O Diyos ng liwanag, ilawan mo ang kanilang daan. Huwag mo silang hayaang lunurin ng dilim ng problema. Magsalita ka sa gitna ng katahimikan. Kumilos ka sa gitna ng kawalan. Ipaalala mo sa kanila na hindi sila nag-iisa. Panginoon, punuin mo kami ng lakas ng loob. Kapag kami napapagod, turuan mo kaming magpahinga sa iyong mga bisig. Kapag kami natatakot, ipahiwatig mo ang iyong kapangyarihang higit sa lahat. Ngunit higit sa lahat, Panginoon, nais naming humingi ng pagpapala para sa aming espiritual na buhay. Ayaw naming maging mayaman sa mundo, ngunit dukha sa langit. Ayaw naming magtagumpay sa harap ng tao, ngunit mabigo sa harap mo. Kaya't hinihiling namin, palalimin mo ang aming pananampalataya, pagyamanin mo ang aming pananalig, palambutin mo ang aming puso upang lagi naming piliin ang tama. Tulungan mo kaming mahalin ang iyong salita, magpakumbaba sa panalangin, at mamuhay ayon sa iyong kalooban. Pagsuko at pagpapakumbaba. Ngayon, Panginoon, isinusuko namin sa iyo ang lahat, ang aming mga pangarap, ang aming mga balak, ang aming mga plano. Ikaw na ang mamahala. Ikaw na ang pumili ng tamang landas. Hindi na kami magmamatigas. Hindi na kami aasa sa aming sariling lakas. Dahil alam naming kapag ikaw ang nauuna, walang imposibleng bagay. Kapag ikaw ang gumagawa, may himalang nangyayari. At sa pangalan ni Hesus, ipinapahayag namin ang pagbuhos ng iyong biyaya. Ipinapahayag namin ang kasaganaan, ang kagalingan, ang kalayaan, at ang kapayapaang tanging sa iyo lamang nagmumula. Tinatanggap namin ito ng buong pananampalataya. Hindi dahil kami karapat-dapat, kundi dahil ikaw ay Diyos na tapat. Tinatanggap namin ito hindi para sa sariling kapakinabangan, kundi upang kami rin ay maging daluyan ng iyong pagpapala. At sa huling bahagi ng aming panalangin, itinataas namin ang lahat ng papuri sa iyo. Sa iyo ang lahat ng karangalan, sa iyo ang lahat ng kapurihan, sa iyo ang lahat ng pagsamba, magpakailanman. Salamat, O Diyos, sa biyayang aming tinanggap, sa biyayang paparating, at sa biyayang hindi pa namin nakikita, ngunit buong pananalig naming pinaniniwalaan. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Hesus, na aming tagapagligtas, Hari ng mga hari, at Diyos na walang hanggan.
Kaibigan, kung ikaw ay taimtim na nanalangin, maniwala kang dininig ng Diyos ang iyong panalangin. Ang pagpapala ay paparating, ang kagalingan ay dumadaloy, at ang pag-asa ay muling sumisibol. Kung ikaw ay napagpala sa panalangin ito, huwag mong hayaang ikaw lang ang makaranas nito. I-share mo ito sa iyong mga mahal sa buhay. I-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang panalangin at mga mensahe ng pag-asa. At huwag kalimutang i-comment ang salitang "Pinagpala ako" kung naniniwala kang kumilos ang Diyos sa iyong buhay ngayon. May prayer request ka ba? I-comment mo lang sa ibaba. Lahat ng inyong mga panalangin ay aming ipinagdarasal at itinataas kay Lord. Kasama mo kami sa pananalangin. Kasama natin ang Diyos sa bawat hakbang. God bless you always.